Sa first 71 kilometers pa lamang ay nagkaroon na ng major crash sa peloton kung saan nadamay si MVDP. Ang Tour of Flanders na isang Cobbles Classic ay mayroong total na 268.9 kilometers distance at mayroong around 16 climbs na may iba't ibang gradient. Ang mga favorites sa race na ito ay sina Tadej Pogacar, MVDP, Mads Pedersen na champion ng Gent Wevelgem, nandyan din si Wout van Aert at Powless. Makikita nga dito na nagkaroon si MVDP ng ilang gasgas sa likuran matapos ang major crash. Naiwan siya ng peloton, ngunit sa tulong ng kanyang katim ay nakabalik naman agad pagkatapos makahabol ng halos 75 kilometers. Nanguna ang grupo ni Ganna sa breakaway sa pag-ahon dito sa pinakamahirap na climb sa last 66 kilometers. Ngunit nang umabot sa last 56 kilometers ay makikitang biglang umatake si Pogacar na sinundan agad ni Van Aert at MVDP. Sa dulo nga ng isa pang ahon na ito ay makikita talaga kung sino sa grupo ang dalawang pinakamalalakas, si Pogacar at MVDP. Ngunit hindi rin naman nalalayo ang iba pang riders na konting pagkakamali lang ay makakahabol sa kanila. Nang umabot sila sa pinakamahirap na climb ay nagsama-sama din ang grupo ng team favorites. Ito ay mayroong maximum of 22% gradient na bagay na bagay para kay Pogacar. Naabutan nila ang breakaway sa last 41 km at nanguna ulit ang dalawa sa ahon. Nakalayo sila ng may 13 seconds advantage nang umabot sa tuktok, pero pagdating sa patag ay nakahabol din naman ang iba. Sa final loop ay makikitang nauna si Van Aert upang umpisahan ang ahon. Nahabol naman agad siya ng grupo nang biglang mag-accelerate si Pogacar. Sinubukang humabol ni MVDP pero mukhang huli na at kitang-kita nga dyan ang pagod niya. Lumaki nga ng lumaki ang distance si Pogacar mula sa kanila at nang makarating siya sa patag ay nagtuloy-tuloy siya hanggang sa finish line. Natapos niya ito ng mayroong 1 minute and 2 seconds advantage. Nakuha naman ni Pedersen ang second and third kay MVDP. Ito na ang kanyang second win sa Tour of Flanders at ikawalong cycling monument.